Sobrang galing nga ng defensive adjustment ng L A Lakers laban nga sa number two team na Minnesota Timberwolves. At ngayon mga idol ay nalaglag tuloy sila sa three dahil sa pagkatalo sa Lakers. Wala mga idol, umpisa na natin agad at makikita nga natin dito sa first half ay itong si Naz Reid ay talaga namang kinitil ang Lakers defense. Alam nyo ba mga idol, sa first half ay meron ngang twenty-one points na agad itong backup center ng Wolves na si Naz Reid, at sa ganito ngang play niya pinapahirapan ng L A Lakers. And mainly ang kanyang outside shooting nga ang talaga namang nagpahirap dito kay A D, kung saan mga idol dahil kailangan din kasi ni A D na mag-help inside the paint ay hindi niya nga masyadong kinokontest ang three-pointers neto ni Naz Reid na nagresulta nga ng open look sa kanya, nakakuha siya ng rhythm kaya naman ang dami niyang puntos na na-score. And then dahil nga may shooting etong si Naz Reid na binabantayan ni A D ay kailangan niya ngang lumabas outside the paint para nga makontest lamang ang mainit na kamay ni Naz Reid. Nagresulta nga yan ng napakaluwang na paint neto ang L A Lakers, easy basket ang kanilang nakukuha dyan. At yan mga idol ang talagang problema ng L A Lakers all throughout the first half, kaya naman dikitan lang ang ating laban. Pero pagdating na nga sa third quarter sa second half ay obvious na obvious na ang defensive adjustment dito ng L A Lakers, kung saan inalis na nga nila si A D kay Naz Reid bilang kanyang main defender at si Rui Hachimura na ang pinagbantay. At yan ay nagresulta na nga mga idol ng pagsikip ng paint ng L A Lakers. At makikita nga natin dito sa unang possession, abay Naz Reid versus A D in the paint, abay sure na defensive stop ang kalalabasan niyan. And then another possession, another defensive stop sa Lakers dahil si Rui Hachimura nang bumabantay kay Naz Reid outside the paint. Abay si A D may abilidad na na protektahan ng Lakers paint at ganyan nga ang kanyang ginawa. Another block nga para sa kanya. And then dito naman magda-drive na sana si Anthony Edwards pero mukhang nakita niya nga itong si A D na naghihintay sa kanya in the paint. Kaya't napilitan na lang tuloy na tumira ng isang very tough step back three-pointer. Mintis nga yan. At ngayon ngang si Rui Hachimura nang bumabantay kay Naz Reid ay mas agile itong si Hachimura. Kaya niyang makipag-keep up dito sa bilis din ni Naz Reid and great contest ang kanyang ginawa dito. Bad miss para nga dito sa mainit na player na si Naz Reid. And for the rest of the fourth quarter mga idol ay obvious na obvious na out of rhythm na ito ang Minnesota Timberwolves. Kaya't panay bad shots ang kanilang tinitake mga idol at ito'y nagresulta nga ng no points para nga sa kanila. Dahil nga yan sa magandang naging defensive adjustment ng L A Lakers. Etong si Naz Reid na may twenty-one point first half ay meron lamang four points sa second half dahil nga yan sa naging adjustment ng Lakers coaching staff. And then itong si Anthony Edwards mga idol, bad shooting night dahil nga rin yan sa depensa na ginawa ng L A Lakers. So kudos nga talaga dito kay Coach Darvin Ham at sa kanyang coaching staff sa kanilang naging magaling na defensive adjustment in the second half na nagresulta nga ng pag-shutdown nila sa opensa ni atong number two team sa West na ngayon ay bumagsak na sa third seed.